At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag nagtitimpla ako ng wood stain na kulay nara ang kulay. At nagsalin lang ako ng kunting paint thinner dito guys sa aking lalagyan guys dahil kunti lang naman yung aking paglalagyan dito sa aking titimplahin na kulay narang wood stain. At bagong bukas naman itong lata ko ng oil tinting color na burnt sienna ang kulay nito guys, at kumuha lang ako ng kunti lang din guys dahil kunti lang din naman yung aking isinalin na paint thinner. At kung gusto nyo rin magtimpla ng wood stain na kulay nara ang kulay guys ay pwede kayong gumamit ng gas o kaya naman ay kerosene kapag wala kayong available na mga paint thinner. At medyo melted naman itong aking tinitimplang wood stain guys dahil gagawin ko lang itong pang design doon sa aking paglalagyan. At itong bulletin na red naman guys na oil tinting color ang next kong ilalagay dito sa tinimpla ko kaninang burnt sienna at paint thinner. At para one hundred percent na makuha ko ang kulay nara guys ay kunting-kunti lang guys na bulletin red na oil tinting color yung aking inilagay. At dahil kulay nara nga itong ginagawa kong wood stain guys o itong aking tinitimplang wood stain guys ay mga ten percent na oil tinting color na burnt sienna yung aking inilagay at five percent naman dito sa bulletin red. At depende na sa inyo guys kung gaano katingkad at gaano kalabnaw ang gusto nyong timplahin. Itong akin naman guys ay medyo melted itong aking tinitimpla. At kung gusto nyo naman guys na medyo malabnaw ang tinitimpla nyong wood stain ay pwede kayong magdagdag ng paint thinner o ng gas o ng kerosene kung ano man yung ginamit nyong pangtimpla. At itong tinitimpla ko nga guys na wood stain na kulay nara ang kulay guys ay gumamit na ako dito ng paint thinner at oil tinting color na burnt sienna ang kulay at bulletin red. At syempre guys kapag nailagay na natin lahat yung ating pangkulay at nakuha na natin ang gusto nating kulay na magkulay nara na ang ating tinitimplang wood stain ay haluin lang itong mabuti hanggang sa matunaw yung ating nilagay na mga oil tinting color. At kapag one hundred percent na mix well na ito guys at nahalo ng mabuti ay pwede na natin itong gamitin pang wood stain o pang design sa ating mga paglalagyan tulad nitong aking ginagawa guys. At dito ko nga guys nilagay yung aking tinitimplang wood stain na kulay nara guys dahil ginawa ko itong pang design dito sa aking binabarnisan. At medyo melted nga guys yung aking tinimplang wood stain na kulay nara para hindi ito kumakalat kapag ganitong ibinabrush ko na siya sa aking paglalagyan. Dahil kapag malabnaw o sobrang labnaw yung aking tinitimplang wood stain guys, kapag nagdi-design na ako ng ganito ay kumakalat-kalat na siya kung saan-saan. At kapag natuyo naman guys yung aking inilagay na wood stain guys na kulay nara ay pwede ko na itong isprayhan ng lacquer sanding sealer. At depende na sa inyo guys kung ilang beses kayong mag-coat ng lacquer sanding sealer. Yung sa akin ay mga dalawang beses o tatlo bago ko i-top coat.